Pinuntahan ng mga kawani ng SSS ang ilang establishmento sa Baguio City. Dala nila ang Showcause Order para sa mga employers na hindi naghuhulog ng kontribusyon ng kanilang mga empleyado sa SSS.
Some of the employers involved here are for non-registration and non-reporting. What we do with the SSS here is we do not simply make or deliver assessments, but we have to look into also the actual amount of the income that was earned by an employee, and taking that into consideration, the number of days that they have delayed in the payment of their obligation, we also have to assess their proper penalty, which is 2% per month from the time the contribution falls due until paid.
Kapag walang kontribusyon kasi ang mga empleyado, hindi nila magagamit ang mga benepisyo gaya ng mga loans, pension at mga programa ng SSS. Aabot sa 13 employers ang nabigyan ng Showcause Order at bibigyan ang mga ito ng 15 araw na palugit para sumunod sa panuntunan ng ahensya.
Yung mga employers kasi, they should report their employees within 30 days from the first day of employment. And then they are given 1 month grace period to pay it without any penalty. After the 30 days, then they will be penalized for 2%. So that's the payment terms.
Ang ibang empleyado, minomonitor kung may pumapasok na kontribusyon sa kanilang account gaya ni Jovi.
Sa darating na mga panahon, malaking tulong din siya. Sa ngayon kasi wala pa naman akong naano sa SSS. Pero buwan-buwan naman siya dumarating.
Kung bigo pa rin ang mga employer na tumalima, maaaring maharap ang mga ito sa reklamong paglabag sa Republic Act No. 11199 o ang Social Security Act of 1997.
So as far as Baguio City, because we actually give them the chance to go to the office to comply with our notices before case filing.
Mula sa higit 10,000 employers sa Baguio City, aabot sa 70% o higit 7,000 employers ang compliant dito o ang naghuhulog ng kontribusyon ng kanilang mga empleyado. Patuloy naman ang ginagawang pagmomonitor ng ahensya para makamit ang 100% compliance ng mga employer. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.